Hindi, wait a minute, hindi yata mapapakawalan. Kulong ba rin siya pero dito na sa ating ano?
Pending nga, pero may Lucas Bersamin. We have to honor the conditions for her transfer to Philippine jurisdiction.
Mhm.
Yes. You have to work out with the Indonesian government. Kasi ayun, nasentensyahan siya sa Indonesia eh. Transfer na siya to Jakarta.
Sino Veloso?
Review ng mga rota. Kailan kaya lalabas yun?
Prangkisa, ruta, lahat.
Hindi pa? Palalabas? Titiis pa?
Malapit na po.
Magtitiis pa ba tayo dyan?
Malapit na po.
Eh, puro warning eh. Puro warning ngayon eh. Eto pa, uuwi na raw si Veloso.
Yeah, transfer na siya to Jakarta.
Sino Veloso? Si Jane
Jane Veloso.
Mary Jane, Mary
Mary
Veloso sa
Jane.
Jane.
Mary Jane Veloso.
Indonesia, oo.
Ito po yung domestic na nahuli.
Eh, dala-dalang 2 kilos sa kanyang bagahe.
May daladalang 2 kilo. Tapos nasentensyahan ng kamatayan dyan sa Indonesia. Bukas ata ang lipad niya rito pa uwi. Ngayon, ano na ba siya? Pardon? Hindi pa.
Hindi, ano, she will just be transferred to our detention.
Diretso pa rin sa kulungan? Sa kulungan. Eh pero may mga nagbubuyo na kailangan daw bigyan ng pardon.
Hindi, you have to
May mga process po yan.
work out with the Indonesian government.
Mm.
Kasi ayun, nasentensyahan siya sa Indonesia eh.
Mhm.
Meron pong conditions yung transfer, ano? Meron ba? Although dinideny na Indonesia to eh, na may conditions. Pero ang sinasabi po ng ES natin, Executive Secretary Lucas Bersamin, we have to honor the conditions for her transfer to Philippine jurisdiction.
Mhm.
Yes.
Okay. Isang ano na to eh, ano to, 10 years na ba siya doon nakakulong?
Almost. I think. Almost 10 years. Ay, baka more than 10 years.
Mhm.
Wala pa tayo naririnig sa DFA. So hindi pa natin alam kung ano, mapapakawalan ba to o maikukulong. Ayan.
Hindi, wait a minute, hindi yata mapapakawalan. Kulong ba rin siya pero dito na sa ating ano?
Pending nga, pero may nagsasabi, bigyan ng pardon.
No, I think we're putting the cart before the horse there, oh.
We have, kailangan po sundin yung process.
So, oo, may proseso yan, oo.
Oo. So how do we do that? Siguro kailangan may mag-appeal for her
Mhm.
Ng ano.
ng her case. Kasi mas, di ba, mas mapapadali yung pardon.
Hindi, the Philippine government will take up that thing. That's the reason.
DOJ, Philippine DOJ and the Ministry of Justice in Indonesia are working it out together with the DFA para ma-discuss yung arrangement for purposes of working out the transfer, number one, and eventually how to work out a pardon based on Indonesia.
Yun nga, how to work out, yun ang masalimuot dyan eh.
Yes.
Yun ang masalimuot. So hindi po agad-agad yan.
Hindi ka agad-agad. That's why she is going to be put in detention.
Oo. Hindi kamukha nito sa PhilHealth daw, merong 4,000 na patay na na seniors.
<laughs>
<laughs> Pero nandun pa sa listahan. <laughs> Galing nito.
Hindi, parang ano yan. Walang pinag-iba yan.
Patay na eh. Anong, ano?
Hindi, walang pinag-iba yan dun sa Veterans Administration.
Oh. Patay na rin.
1898 pa eh.
Hmm.
Veterano pa.
Ngayon, tumatanggap pa.
Veterans of
Oo.
may mga ganyan.
Ay, ito kaya, 4,000 na?
That is the reason why you have to take a look at their computerization, IT system
4,000 patay? Eh.
Mm.
para walang pinag-iba yan sa PSA.
Hmm.
Oh, nagkakaroon ng mga registration ng multo nagiging
Multo, nagiging ano. Ah. 9:30 ng umaga, Aliw Channel 23 at DWIZ 882.
Karambola!